Uh, what's up mga guys? Uh, ito. Gagawa ko ng D I Y fuse kasi pumutok yung fuse ng aking sasakyan. Uh, so bale, ginawa ko, pinagdugtong ko lang nasa loob nito. Oh, ayan, oh, malabo yung camera, tingnan mo. Pinagdugtong ko lang. Oh, isa-sound test muna natin. Kung kung legit yung ginawa natin. <clears throat> So bale, palpak yung ginawa natin. Hindi na umuuni-uni. Baka siguro may naputol sa loob. I- I-rewind natin. Oh, malayo na pala akal. Oh, ayan. Nag-holding hands na sila. Kanina kasi hindi sila naka-holding hands kaya hindi na hindi na gumagana ito. O ito guys, ha, try natin. O ayan ang video. Uh, guys, try ko ipapasok ko. Ayan. Oh. Tapos, it is legit nga. Pero kaso mali ko doon kanina ay hindi ko pala sila pinagdugtong kaya hindi gumagana. So, napatunayan kong legit. May step to kung gagawin dito. Tingnan nyo guys. Kumuha ako ng automotive wire doon eh. O ayan, ito, ito, ito guys. Ang gagawin natin dito ay kukuha tayo ng ganito. O. At pagkatapos gugupitin. Kumuha lang kayo ng konti. O. Oh, ayan, ayan. Ito. Wait lang. Hindi naman ako electrician o ano. At wala naman ako experience. Based on my experiment lang ito. Kaya ito, Tatanggalin ko muna yung fuse. Natanggal ko na. Ito yung gagawin ko. Ah. Sandali lang guys. Ay lang. Napasobra tayo yung cut ko ah. Okay lang yan. Kasalanan ko rin kasi pumutok yung fuse ko eh. Kung ano-ano kasi yung pinagagawa ko eh. Pero ito. Ito guys, gumawa lang kayo ng isang hibla. Temporary lang muna ito. Hanggang sa maka, makabusina yung sasakyan lang. At saka itong fuse, oh. Fuse na naputol, may putol na to sa loob. Pinagdugtong ko lang, temporary lang ito. Tapos, ilalagay ko dito. Oh. Ayan. Temporary lang muna to guys. Kasi hindi pa ako bumili. Para lang makabusina ako. Baka kasi makabangga kasi ako. Oh, ayan. Naku, nakuha ko lang naman to sa sa ano sa sa video, nakita ko lang ito, sinunod ko lang naman ako kasi isang gaya-gaya. Oh, ayan. Oh, <clears throat> oh ayan na guys, napagdugtong ko na yung D I Y fuse. At pagkatapos guys, isasalpak ko na dito sa fuse box. Oh, ayan, fuse box. At pagkatapos, itry natin. And the moment of truth, ito na. Ayan! Temporary lang to muna. Hindi ako technician, baka kasi sisihin ko pag nasira yung sasakyan, no. Bye-bye! Yun lang po. Paalam!